Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Welcome po sa channel kong ito. Ang isishare kong video sa inyo ngayon ay tungkol sa epekto ng maluwag na koneksyon. O dahil nga ba sa maintenance, kulang sa maintenance o dahil sa katagalan, depende po yan. May sitwasyon na dahil sa maintenance, may sitwasyon din dahil sa katagalan o epekto ng vibration. Sa pag-check ng ganitong sitwasyon na hindi mo na kailangan ng power, kailangan natin siguruhin na naka-off po ang power sa pamamagitan ng ating tester. Itong isolator, ito yung local isolator natin, chichikin natin dito kung may power pa. Pero sa main niya ay naka-off na po. Dalawa ang kanyang supply kasi ang ano nito ay high and low yung speed niya. Line to ground, makikita po natin, line to ground. Yan po, walang power. Tapos line to line naman. Sabi ko nga po, sisiguraduhin natin na wala itong power bago tayo magbukas ng ating terminal box o connection box. Yan. Nakita niyo po. Ang kanyang starter o ang starter nito ay andun sa control room, medyo malayo-layo. Kaya paglabas ng starter, 6 wires ang pumunta dito. Yung sa high speed niya, saka sa low speed. Ito ng final checking sa connection dito kasi nga nagtitrip po ang overload. Yan. Nagtitrip ang overload, ibig sabihin nag single phasing. Kaya kailangan ng tingnan kung anong kondisyon ng ating terminal box dito. So, andito ang isang speed, tatlo. Okay naman, walang power. Doon, wala rin power. So, okay na. Which is ito ay naka-off naman. Ang line side nito, na-check ko na rin. Ang last na chinek ko lang ay yung T1, T2, T3. So, andito na yung box. Tinanggal ko na muna yun. Tingnan nyo po, lumang-luma na. Lumang-luma na. So, ang ano niya, pinanggalingan niya nandito. Tapos, papunta rito. Lumang-luma na. Sobrang tagal na nito. Original pa na motor ito. Makita nyo po. Yan. Nakita nyo po. Nasunog na. Dahil siguro sa katagalan. Yan ang pinakan. Sa katagalan, vibration, siguro maluwag yung inner nut niya. Maluwag, uminit. Possible na pag tinanggal ko ito, pwede na rin matanggal pati dun sa porcelain niya. Kaya mangyari, pwede kong palitan na yan. Papalitan ko yung porcelain na connection niya. Tapos itong wires, lilinisin.
Itong ano na to, yan, makita niyo po. Yan, no, putol na. Kaya pag pinaandar siya sa isang speed, ang isang speed niya ay gumagana pa, pero ang speed niya ay nagtitrip ang kanyang overload protection dun sa kanyang starter panel. Yan, makita niyo po. Itong ano po natin, yung mga wire dito, may low speed sa high speed, tapos meron din dito yan sa ating thermal. May power ito kapag naka-off yung ating control. Pero dahil sa ang control circuit saka yung power circuit ay naka-off na sa baba kasi nga may gagawin, inoff ko na rin yung para sa thermal niya. So ito na pong nangyari. Ang nangyari po ay papalitan ko na lang, papalitan ko ito ng lugs. Tapos papalitan ko ng ating ng porcelain na terminal connection niya. Ganito po ang nangyari. Possible yung last maintenance na gumawa o kung ano man ng ano, hindi natin alam, hindi mahigpit o hindi nahigpitan yung nut sa inner niya. Kaya kailangan po natin mahigpitan yung nut na yan. Tapos yung dun sa loob yan. Ito po, yan. Kailangan mahigpit yan, mahigpit din sa loob. Kasi kung maluwag yung yan, kung maluwag doon, maluwag, magkakaroon talaga ng high current effect at iinit. Iinit, ganito na nangyari. Nakita nyo po, natanggal na kasi nga yung porcelain niya malutong na rin dahil sa init saka sa katagalan. Napakatagal na nito. Maaari rin dahil sa vibration niya, nagluluwag ang bolt natin. Yung nut, nagluluwag niya. Lumuluwag. Lumuluwag po ang nut dahil sa vibration. Ito po. Kaya kailangan pag nag-maintenance tayo, kailangan natin mahigpit yung inner nut saka yung nut na nasa labas. Tapos yung ano natin, kung maganda dapat ang pagka-crimp natin, kailangan hindi maluwag sa ating lugs. Okay po mga kababayan, nakita nyo po, ang gagawin ko dito, yan, hindi ko na ipapakita yung pagtanggal ko ng ano natin, yung porcelain insulator na yan, yung terminal connection. Tapos papalitan ko na ng lugs ito, tapos papalitan ko lang ng, lalagyan ko lang ng shrinkable tube. Okay po mga kababayan. Hanggang dito lang po ang video na to. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-subscribe po kayo sa channel na to. Thank you po.